So, nasan tayo ngayon? Sa Sunday at around two o'clock.
Yeah. We're traversing uh, not the, the, the road of the province of La Union, specifically the southern portion or what we call the second district of the provincial uh, road of La Union. Right.
Actually known as the nat- national road kasi uh, we are uh-huh.
Yeah. Is it called MacArthur Highway? Yeah, I think it's the MacArthur Highway.
And since it's Sunday, ayan, si Mark Aquino po ay tourism officer po natin sa siyudad ng San Fernando. At uh, siya po ang may-ari ng Makmakan uh, Store, Diner and Events. Sa harapan lang po yan ng Sikosat na kung saan ako nag-work.
Yeah. Where you can find Aina.
So ngayon naman, may invitation ang Municipality of Yes, may invitation ng Municipality of Aringay kung saan kami po ay magja-judge sa kanilang pre-pageant ng Miss Aringay or Libnos ti Aringay twenty twenty-five.
Aringay. Pre-pageant. Libnos ti Aringay twenty twenty-five.
And we would like to say thank you first to the Municipal Government of Aringay and of course the G Events.
Yes. Aringay and production.
Correct. For inviting us to be part of uh, that much awaited event. So, bilang tour guide ng uh, probinsya ng La Union, ayan, kami po inanyayahan, hindi para maglandi, kundi, syempre, uh, yes, correct.
Probinsya. For our expertise. Ay.
So, we're here na sa Aringay, kay ganda, and here's Jollibee.
Aringay.
Oh, diba? Fiesta nila. Oh, diba? We're in Aringay.
Aringay. Ang ganda dito, madam, may mga lumang bahay pa na preserve.
Oo, may, may
They have preserved the old houses.
oo. At the same time, na-preserve din nila yung mga old.
Old people.
Correct. The old values and character of a true Filipino.
Yeah.
Ay, na. Gumatag tarinola dito eh. Ay, Ilyo.
<laughs> Sa Santa Rita ko na marketing strategy na mo di tricycle. Tapno makaalat ko pasahero. Makita ko.
Hi.
Hindi kita ko kami
Correct.
Panganatik ko bulbulong tatan.
Hindi nga bulong ito, kaya mo bulong marunggay, bulong ti ipil-ipil.
Una kasda urayan niya. Saluyot or guacamole.
Ay. Ayusin mo kasi pagkakasabi mo na makasidsida ka ti bulbulong. Tado ti bulbulong. Bulbulong ti gumamela. <laughs>
Or maybe it's there, Citywide. Maybe they have in the Citywide. You ask.
Iti, gagagala ko tayo mo ti kakastamo.
Una, kama amin mama, mabirok mo na. Na tayo.
Hanang amo nga D J, D J ada di ticket. Tour guide kung ko naman. Di ba Mark Aquino? Ngam niya kaya mga sidaan bulong-bulong.
Bulong-bulong.
Bulong-bulong. Duwa lang nga bulong.
Bulbulong.
Ah, bulbulong te, tipilipil.
Ah, may pa dito sabsabong, karabasa. Karabasa.
Sabong ti karabasa. Iso ginatang ni Mami Tatay, si Mampot nagabi palengke sabong ti karabasa after nakimas. Dayta niyo, sabong.
Or what do you call that? Uh, sa kasjay kasjay. <laughs> Kita. Pangdengdeng. Anything.
We're along the national highway.
Nagadukon.
You.
So nag-practice nga sila.
Nagadukon mo to yun. Yes.
Oh, di ba? The G Events Team. Oh, ay, si Inay.
Ah.
May, walang plansya dala.
Ah, di ba?
<laughs>
<laughs> Plancha talaga.
Sa pageant proper pala.
Correct.
Biro ka plancha.
Naalala ko ang vegan natin, ah, di ba? Pagising ko, nagpa-plansya na si Inay.
<laughs> Sino?
Uh,
Sino?
Manang, ape, pumano kayo nagkakagmerienda.
one, pakalan datay pay kano, mother.
Let's enjoy Aringay.
Uh, are we not going to visit the church?
Hello. Ang ang visit tayo.
Uh, ag-visit tayo uh, just to say thank you for all the blessings. Uh.
And more to come kung ko naman.
Di ako matipagparipa dyan na tayo anya.
We.
Nagpintas Daitan ni, daitan ni.
Ay, may
Nagpa-fireworks to.
Green, green grass, paso.
Doc, shout out.
Oh, shout out ka, be. Oh.
Yun na rin siya.
Naka-follow na oh,
Ayoko na.
nakitang by pair.
Hammer? Hammer?
Wala nag-asawa, asawa na kita.
Aga-asawa da dagita nila ang ni, ni Nikki ordinaryo lang tanan nga kaabay di asawa na. Gam, normal lang aga-asawa da anak. Agbirok tan tutoy, baka naglanglang dito di mabirukan ta nga jowam. Uh, Mark Aquino. Ay lamay.
Kasla barbaro dayta nga portion.
Ha, haan dati daytan.
Am Ang ko napanpansin, dayta dayta nga tower.
Tignan natin yung mga black. Black. This is the ring guy. Ay, oh. Parang kilala ko siya.
Siya na nga.
Oh, mga gwapo yung pulis. Hi! Ayan na.
Umanay pa dita bag mo dayta ko panda.
Idol, <laughs> may duling ko kiniinay.
Elvira and Mariano Estimo, Victoria Van der Lippe, Herminia Soriano, Santos Severio, Mario and Brenda Van der Lippe, Aurelia Fronda, Maria Lozano, Ronnie Orencia,
Ay, oh, shala data ni, oh. Oh.
Hindi ka star star.
Go, the golden.
Amok ti kantada to no bigat daytoy up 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 up.
Na ganyan.
We're going up up up.
Na, na, ko na. Ay, may, basta adakas din nga TikTok ko. Mapalay. So, ano pong masasabi natin?
Okay lang po.
Okay. So, uh, may nangyayari pong ano dito, kaganapan. Uh, pipila po kami para sa ayuda. Ayan.
Yes, Doc.
Oo, oo. Ay, ano po yun? Ano po yun ulit? Ano pong problema natin po? <laughs> Wala. Kayo po, ano pong sentimiento natin? Wala din daw. Diyos ko, dito naman po tayo. Hello po.
Doc.
Hi.
Hello po.
Nasaan po tayo ngayon? <laughs> Ay, bangda. Ay, ay, yung majorette namin na unet, paret.
Pauret.
Pa-oret, ore, ore, oret. Queenie's Buko. Back to my Queenie's Buko. Si Mark talaga, iba na naman iniisip. Ayan. So, uh,
Parang tinagmumura ni Mother. Anda kay Trumwar.
Umugkan din ako nga ako sino kaya.
Anya? Talent mo.
taga-ingat yaman, siya pang magbabay. Ay, may baby siya. Pa, hindi.
Oo.
Pak, so naglalana na nga po ang mga G-events. Aha, oh, di ba? The forty sixty is in the house. Ala ni, ala ni Mamang Man, ni Bati yun eh.
Aguro uray ti kwa Jordan.
Ay, Georgia Red.
Harmony.
Ay, Arboni.
Arbudi.
Ah.
Ngam nakariing ka pala pamlansya. Nakaplansya pa.
Arboni, wino Arbongi. <laughs> Nagagada ito.